Hello po mga guys. Bago po natin ito simulan, ito nga pala yung video paano po gamitin si Balmond. Bago natin ito simulan yung video na to, may sasabihin ako, big announcement. So, good news to, good news, hindi bad news, good, hindi good news. <laughs> Kasi kayo mahilig kayo sa bad news, mga putay na nyo. Ano ba to? Shit, may box sa bunganga ako. Good news guys, every time na mag-upload ako ng bagong video sa YouTube ngayon, tos umabot ng 2,000 like, magi-giveaway ako ng skin. Napakaganda, no? So, dapat nyo lang gawin, i-like tong video, simula ngayon na, starting now, every time na magpo-post ako ng video sa YouTube, i-like nyo yon. Pagka umabot ng 2,000 like, mag-skin giveaway ako. So, paano kayo makakasali? I-like nyo yung video, i-comment nyo yung ID nyo sa game, sa Mobile Legends, dito sa YouTube. I-comment nyo lang dito sa video na to or sa susunod na mga video na lalabas. So, every time na may isang video na umabot ng 2,000 like, skin giveaway kaagad. Ganun tayo katindi. Napaka good news nun. Maraming salamat po pala sa Mobile Legends pag binigay po nila sa akin yung opportunidad na sponsoran ako sa ganun na bagay. Napakaganda nun. So yeah guys, simulan na natin yung guide ngayon kay Balmond. So, basically si Balmond guys, tank siya. Never, wag kayong, eto si Balmond. Wag niyong gagamitin si Balmond pang damage. Useless. Napaka-useless. Okay? Tank. Tank ang gagamitin nyo kahit mababa yung tank emblem set nyo. Kikita nyo, level 15 pa lang tank emblem set ko. Pero ayos lang kasi tingnan nyo naman. Armor mas mataas. May HP regen, wala dito sa physical emblem set, di ba? So, mas kailangan natin tong ano ba to? May magic resist pa yung ano, yung tank emblem set. Tapos sa ability, healing spell. Healing spell pala, depende. Healing spell or stun or purify. Pero para sa akin, healing spell, pwede din flicker or weaken. Depende sa inyo. Basta tanky kayo. Basta maging tanky kayo. No? Ganun dapat palagi. That tanky kayo. Okay? Tapos ang gear kay Balmond is this. Tada! So, Curse Helmet, kailangan, hindi to 100% ito yung gagamitin nyo. Curse Helmet yung unang item, yung boots, Blade Armor, Demon's Advent, Brute Force, tapos Immortality. Ngayon, mag-iiba to guys pagkakalaban nyo, physical damage lahat. So, pag physical damage lahat, ang uunahin nyo, Blade Armor, tapos susunod to, tapos ay Blade Armor, boots, tapos kung ano man gusto nyo dito. Tapos hindi nyo na to bubuhin, Curse Helmet, Immortality na lang. Well, basically, hindi din Immortality. Papalitan nyo yan neto.
Neto, Bloodthirsty King. Para dito sa Immortality. Tapos dito sa Curse Helmet, kukunin nyo tong ano, Courage Bulwark. So, like I said, tank kayo. Depende sa kalaban nyo kung ano yung matchup nyo. So game, tingnan natin dito, mag-rank game tayo mga guys. So kaka-reset lang ng rank game, nakuha natin na rank pagkatapos nung reset is Grandmaster 4. So nakikita nyo Grandmaster 3 na. Shit, buong team. Ano to? Solo queue ko, kalaban ko, 5-man queue. Pucha na yan, brother. Let's go. Pabalmond tayo mga guys, tingnan natin to. O, ayan. Pam! What's your name, boy? So nakikita nyo, battle spell, heal, equipment, ito, yung ginawa natin, yung emblem set, ang emblem set. So, ang maganda dito kay balmond, yung passive niya, regen, yung passive niya, yung pag napatay ka na minion, dadagdag buhay mo, pati yung ulti niya. So, bakit hindi natin tayo, ba't di tayo magda-damage build kay Balmond? Dahil sa ulti niya. Ulti ni Balmond, napakalakas. Di na kailangan ng damage or kahit ano man. Malakas na to. Mamaw na. Kasi true damage yan mga guys. True damage. So, walang kwenta kung kahit super tanky pa nila. True damage yan. Mas maikli ang buhay nila, mas malakas ang bawas, diba? So, mas maganda yan mga guys. Magsisimula na tayo mga guys. So, nakikita nyo, may Nana sila. Basically, si Nana hindi naman ganun kasakit. Yung ulti niya lang masakit. So, ang una natin i-build dito, depende sa kalaban din natin. Pupunta muna tayo sa taas. Titingnan natin kung sa top lane tayo or bot. Tingnan muna natin kung sino matchup natin, okay? Tapos pagka matchup na yon, bibilin mo kagad yung item na kailangan mo. Tandaan mo, titignan muna kung sino yung mga matchup mo bago ka bumili ng item, okay? Yan. Simulan na natin mga guys. Used to go matter, where's better?
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
So, top lane tayo. Dalawa na sa bot. So, top lane tayo mga guys.
Smash them! All troops deployed!
Una natin skill na kukunin ito. So, di natin alam kung sino yung matchup natin. Since may ano naman tayo, ayos lang. May armor dito. So, di natin alam kung ano yung bibili natin. Para ma-sure, kunin na lang natin itong HP. Kasi yung HP, ano naman yan eh, madaming possibility na may bibigay. Pwedeng papuntang armor, pwedeng papuntang ano, di ba? Tadam! Tapos bibigay natin itong blue kay ano, dito sa marksman natin. Mas maganda. Wala pa yung top lane. What? Putang ina naman nun. Tang inang gago ang puta.
So, level 2 na tayo. So, dito may kalaban tayong magic damage. Well, ang una natin dito gagawin is Cursed Bulwark. Ay, yung Cursed Helmet pala. Cursed Bulwark. Ang putang ina. Helmet. Yung Cursed Helmet. Hoy. Heal. Oy. Oy, hit mo pa, hit mo pa. Ito naman, ito naman, ito naman, brother. Ayun, patay mo yan. Nice! Double kill, double kill. So guys, ginawa natin doon, basta sabi nyo, ah, feeder ka naman. Hindi, nagtank tayo doon. Tinank natin. Hindi napansin si Ishun. So basically sa akin, naagaw pansin nila sa akin. Yung aggro nila sa akin. Etong bobo, etong pangit doon na. Pwede nilang, etong pangit sa mga kalaban ng babang rank. Yan nyo ah. Bago natin anuhin ah. So sa control, hero lock mode nila naka-off. Naka-off yan. Tatanga-tanga kasi. Naka-off yan. So laging aggro nila sa akin. Kinakite ko sila. Hinahabol nila ako. Hindi si Ishun. Si tanga talaga eh. Ano nga ba sinasabi ko mga brother eh. Ito wala naman itong flicker eh. O yan o. Flicker ka ulit. Tang ina mo, maangas ka ganina, di ba? Flicker ka ulit. Tang ina mo eh. Ha? Tatanga-tanga ka eh. Angas ka eh. Tang ina mo eh. Ha? Ha? Halika dito. Tang ina ka. Ha? Ha? So, hold natin to. So, ang gagawin lang natin dito, isa lang na magic assist lang. Di natin kailangan ng madami kasi sinana lang naman eh. Di naman niya masakit tumama yung ulti niya lang masakit yan eh. Pero basically, useless din yung ulti niya para sa atin. So, 4-1 na mga guys, na-feed na yung yeah, na-feed na rin naman yung mga team natin. So, ayos lang.
Let me show you the
O, ano? Tangina mo, maangas ka eh. Maangas ka, di ba? O, ano? Palag! Ano? Tangina mo, maangas ka, di ba? Yun na yun. Yun na yung lalakas mo. Galingan mo naman pag may time, pag matigil ako, tangina mo. Ha? Maangas ka eh. Ha? Angasan mo pa, tangina ka.
Let me show you the demonic
So, walang ulti si Nana ngayon. Nakita nyo ginamit niya, walang ulti. Pwede tayong pumasok dyan. Tangina nila eh. Oh, nice! Oh, ano? Tangina, ang tanga naman nito. Ang tanga naman nitong Tigreal. Mahina tong Tigreal ha. Dapat pagkapasok niya ganun, layo siya ng konti, palapit sa turret niya, mag-ulti siya. Eh di pasok ako sa ult, sa ano niya, turret nila, basag-basag buhay ko. Kita nyo guys, ganyan dapat, dapat alam niyo yung technique paano gamitin yung champion nyo, hindi kayo, ano. Diba? Kasi galing ko dapat kayo. Dapat sa akin lang kayo makikinig, huwag na sa ibang tao eh. Mga paslupa mga tao eh. Yan o. Boom, boom, bram.
One down. Kunin natin tong blue. Ah, shit. What the fuck? Okay, fine.
Let me show
Oh my God. Kala ko daw wala yung game. So ngayon nakuha. Up!
An ally has been slain.
Papasukin yan eh. Oy. Okay, fine. May tao dun, oh. Sakita mo si Tigreal? So napaka-useless din naman nila eh. Nako, tol. Galingan nyo naman pag may time. Nakawalang gana eh.
another reckless
So ipupush na namin dito yung mid. Bakit? Bakit maganda i-push ang mid? Kasi yung mid pinakamalapit sa middle eh. Ay pinakamalapit sa panalo. Malapit sa base nila. So push na.
Team destroyed a turret.
Ngayon, akyat tayo sa taas. Ano? Ano na? Hintayin natin baka sumugod.
Initiate retreat.
Ano na?
will burn you into
Oh. Ano na? Oh, ano na? Oh, ano na? Oh, ano na? Oh, ano na? Di ba maangas ka? Oh, ano na? Boom! Shit, di. Putang ina, tanga.
another reckless
Ano na? Huli ka! Oh, ano na? Ano na? Tang ina mo! Galingan mo! Ano na?
Slain an enemy.
Ano na? Ano na? Ha? Tang ina mo! Ano na? Tang ina, wala pala dis.
will burn you into ashes.
Initiate retreat.
So, akyat tayo dito sa top.
Another reckless fool
So, patayin na natin to.
will burn you into
Boop, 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 boop. Kalasi. Ano, iyak ka ngayon. Iyak ka ngayon, brother. Iyak ka ngayon. Oh, iyak ka ngayon.
another reckless fool.
Your team destroyed a turret. You have been slain.
Kita nyo yun, guys. Yon, ang huwag nyo gagawin. Hindi, joke lang. Maganda yon kasi kapalit ko lang naman turret. Yun nga lang, huwag nyo gagayahin si Lolita. Ha? Mas patay pa. Pag nakakuha ng trade, hindi, dapat hindi na sila sumugod doon, pinabayaan na lang nila ako. Bakit ako pinabayaan? Kasi nakabasag na kami ng tower. Eh, yung, dapat may team communication tayo. Tayo lang. Lagyan natin ng team communication. Lagay tayo ng voice chat. Putang ina nyo! Ha? Putang ina nyo lahat! Mamatay na kayo. Bobobo nyo. Team communication yan. Tang ina nyo. Balik. Mute. O, di ba? Ganun ang team communication, mga guys. Dapat sinasabi nyo ang kailangan nyo sabihin. Ilabas nyo, express nyo ang gusto nyo sabihin. Di ba? Zen tayo palagi. Pasukin ko na to, guys. Pasukin natin to. Pasukin natin to. Gusto ko na pasukin eh. Maangas ka eh! Pasukin ka na! Pasukin ka na!
Ayun, kalasi! Kalasi! Uwe! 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 Nga nga, tang ina mo ka, maangas ka, di ba? Ito, isa kape. Oh, yan oh, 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 oh. Teleport, teleport ka pa, gago. Mag-teleport ka sa mukha mo. Ah, ba't mo pinush? Ba't mo pinush? Tang ina mo, Moskov ka eh. Bobo ka din eh, no? Ano? Takbo! Takbo! Oh, oh, oh. Oh, shit, patay ako. Mabilis. Bro! Yung Moskov, basta magamit niya lang yung push niya eh, no? Ginagamit niya. Tanga-tanga ang puta. Pupush niya yan, push niya yan, push niya yan. Kalo, pupush niya. Op! Ayun! Sinalo lahat! Pwit! Tang ina, tatanga-tanga yung Moskov. Teleport dito sa kaliwa. Ay, nakita nyo, hina, gumap. Tanga, bobo ang puta. Dapat dyan sinasampal sa mukha, ay namatauhan eh. So, what we gonna do now, mga brothers? So, binubuo na natin. Hindi tayo mag-immortality dito, guys, ha? Wag na wag kayo mag-immortality sa laban na to. Bakit di tayo mag-immortality is because I want to. Yeah. Sana sila? Ay, si Fanny. Ano? Palag. Palag naman pag may time, brother. Palagi. Palagi naman kayo dyan. Palagi. Palagi naman. Woo! Bye-bye. Tatanga-tanga ka kasi. Maangas ka eh. Tatanga-tanga ka kasi. Ha? Maangas ka, di ba? Tatanga-tanga ka kasi. Maangas ka eh. Patayin nyo naman ako. Nakipag 1v5 na nga ako, di nyo pa ako mapatay. Umayos naman kayo. Putay na. Papatawa ata kayo eh. Ano? Boom! Kalasi! Kalasi! Yossi Balasi! Shit, patay ako. Woo! Shit, yun nga lang. Habulin nyo, habulin nyo. Nakita nyo yun, guys. Ang ina 1B Mother Father 5. Iyak. Iyak sila. Ganun tayo katindi mga guys. Wala tayong katakot-takot. Di tayo natatakot sa kanila mga mukhang hunghang. Bisit sila. Ganun gamitin si Balmond, guys, to the highest level. Sure kayo mga kalaban ko dito, mga low, low, low rank to eh dati. Mga ano lang to eh, mga legend lang, di pa sila glorious legend. Katulad ko. <laughs> Shit, nautot ako. Let's do this shit, mga brothers. So ngayon, tanky na tayo mga guys. Tanky na tayo. Si Lolita, mas tanky pa tayo kaysa kay Lolita. Namin gamit ni Lolita ka derder ang puta. No? Siya na. Siya lang masaya dyan sa gamit niya eh. Papatayin natin ito mga guys.
Boom! Akin yan, red. Tang ina mo ka, ha? That's not yours. That is mine. Yossi Balasi. Pwet na Makati. Yehey. So guys, patangki na tayo ng patangki. Lord has been slain. Putang ina. Woo! Moskov, boom! Kalasi! Iiyak ka na naman. Iyak-iyak pag may time. Kalasi! Ikaw din, gago. O, halika dito. Woo! Yan na yon. Yan na yon. Pangiti naman dyan. Pa-smile, oh, please. Woo! Woo! Ayun na yon. Yan na yon. Ah, okay. Yun na nga yun. Ba't di ko ginamit yung ulti ko doon? Huwag nyo na itanong. Ayoko lang talagang gamitin. Kasi gusto ko mag-KS. Pero basically, pwede nyo nang gamitin doon yung ulti. Ako, gusto ko kasi mag-KS eh. Nasa motto ko yan eh. KS is life. K to the motherfucking S is life. Pero basically, like I said, pwede nyo nang gamitin yung ulti nyo. Patay na, well, bababa yung buhay ni Nana, tapos mapapatay ng teammate nyo, tapos mapupush yung mid. Yeah, panalo na doon. Pero patatagalin pa natin yung game. Para pakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang ating build. Wag na wag kayo magda-damage dito kay Balmond, guys. Ha? Bakit? Mag-damage kayo, tatanga-tanga na kayo. Yung kit ni Balmond, yung kit niya, skill niya, passive niya, pang tank. Hindi ko talaga gets ba't kayo magda-damage kay Balmond. Hindi ko talaga gets, ha. I'm not getting you, ha. I'm not getting you anymore. Papasukin naman natin ito, mga madlang people. Let's do this shit. Let's do. May kalasi na ba? Up! Patay. Sayang, nakalasi siya. Eto, may kalasi. Panalo. Nakita nyo hindi pa tayo nakapag full build. Pero sa build pa lang natin, kinounter na natin si Nana, nasa top lane. Tapos nag-armor tayo. Nakita nyo nag 1v5 tayo doon, di tayo napatay. Ganon tayo katangki, mga guys. Ganon tayo katigas. Ganon tayo, charap, charap. Silver lang, ayos lang. Pero tingnan nyo naman, yung taas oh. Ano yan, mas mataas pa tayo kaysa Lolita. Off tank tayo, shot tank, mas mataas pa tayo. Ano ba naman tong Lolita na to?
Nakikita niyo yun, guys. Mas mataas pa. Nakakahiya si Lolita. Tang ina. So, pagkatapos normally, nakikita nyo ha. Tingnan natin ha. Naglag. So, gear kay Balmond. Nabuo na natin to, pati to, di ba? Blade Armor, pati ang Demon's Advent. Susunod natin dyan, normally bubuhin Brute Force Breastplate. Maganda to, napakaganda. Tapos pagkatapos niyan, di na tayo sana na mag-immortality like I said. Pwede tayo mag Heart of Steel or Bloodthirsty King or Courage Bulwark. Depende na yan kung anong thrill nyo, guys. Anong thrill nyo, anong gusto nyo? Gusto nyo bang Courage Bulwark, Bloody Thirsty King, or Immortality, whatsoever. Kung lumakas man yung nana na yan, pero sa tingin ko hindi na. Brute Force Breastplate or Heart of Steel, di ba? Depende na yan sa inyo talaga. Or pwede din kayong mag, ano, Sense Refuge, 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 Refuda. Basta yan na yan, hindi kayo mabasa putang inang name na yan. Tang ina. So guys, ulitin ko ulit. Every time na maglalabas ako ng video sa YouTube, pag umabot ng 2,000 like, i-comment nyo yung pangalan nyo, I mean ID name nyo, ID sa Mobile Legend. Umabot na 2,000 like ang video, boom! Skin giveaway na naman, di ba? So basically sa lahat ng i-upload ko si starting now na video sa YouTube, ganun na, every time na umabot na 2,000 like, may skin giveaway. Kaya i-comment nyo palagi ang ID nyo ng Mobile Legend bago pa mahuli ang lahat. Okay? Alam na this? Okay? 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 Yan na. O, para sa inyo. Ha? Okay.